Gastos malala na, sir. Naghalo na yung coolant, sabi niya gano'n. Alright, bigyan ko lang kayo ng idea dito ah. So baka sabihin nyo ano, naghalo yung coolant at saka yung langis. Pero hindi yan. Ito ay sa ano mismo, sa langis to mismo. So ayan oh, sa langis yan mismo. Hindi siya naghalo. So pag ano, ganitong sitwasyon, wag niyo kagad na buksan yung impeller kasi hindi yan naghalo. Sa langis mismo to. So yan, binuksan ko yung ano, yung radiator, puno pa yung radiator, reserve. Good siya. Ganyan yung ano nangyari sa langis na to pag tumatagal. So ganun din yan dito sa gear oil. Pag tumatagal na siya, yung may bra na ganun ang mangyayari pag tumatagal siya. Nagkukulay ano siya, gatas. Yan o. So baka akala nyo pag minsan ganyan ang sitwasyon, bukas na kagad yung makina, hindi. Sa langis yan siya.
Wait lang ah. Sandali lang. Tapusin ko lang to.
Gusto mo na ata?
Ha?
Gusto mo na.
Kaya malinis siya.
Kahapon sarado kayo, no?
Oh, nandito kami nun. Pero sinara namin, lakas kasi ng hangin. Yung pumapasok eh.
Makalaki na.
Ganito gawin nyo pag may ganito kayo. Dugtungan nyo lang ng hose. Yan. Tapos saksak nyo dito. Yun, doon, saksak nyo doon. Doon. Tapos saksak nyo sa ano, compressor.
Lipat na ako kasi wala na. Ay, anong pinagano naman yun?
Lagyan mo ng langis, ha?
Hmm?
Lagyan mo ng langis, direkta.
Yung?
Langis.
Oh. Breather.
Diretso na to.
Ha?
Dito mo nila ikakarga.
Hindi. Hingahan yan.
Ah, later.
Breather. Oh. Para makahinga yung makina. Yung mainit lalabas na dyan.
Nakakapangalaw na ko. Dito naman, importante may service eh.
Po.
Nilunong talaga.
Balik na natin. Peram nga nung panghangin nung.
Tumawag ka nga sa akin kanina.
Ha? Naging gatas?
Naman dati hindi ba, di ba?
Oo. Perfect. Alright. Pag ano, sa iba sabihin niya ano yan, walang langis na ganyan, no? Hindi magkakaroon ng ganyan. Hindi magkakaroon ng ganyan. Buksan na yung makina. Hindi maniwala sa langis yan eh.
Bentahan na sa pagsabi ng kulang tayo pa rin.
Oo, sabihin. Tiningnan yung coolant, puno.
Kasi ang ko, green naman yung kulang yun eh.
Oo. Gastos malala. Gastos malala na, sir. Naghalo na yung coolant, sabi niya gano'n.
Oh, di ba? Saglit lang. Malinis na rin. Ah, sige. Sabihin mo diyan, may tagahangin dyan. Diretso ng salpakan na to. Ay, hinugasan mo pala to. Puno pa yun dito. Ay, brown out na naman. Hanginan muna natin. Oo. Same siya dito. Same. Oh, di ba? Ayan oh, mawala din siya. Sa brand niya. Pag tumagal na yung gamit mo yan.
Nagpaganyan siya.
Oo. Yan eh. Yung nilagay ko naman yung pang ano, sa makina. <laughs> Ganyan yung kulay. Oo. Basta wag mong tanggalin tong dito. Yung dito sa ano. Kasi pag tagulan yan, sigurado higop, higop yan. Sa inverter dito, bantayan mo.
Kaya nakadugtong na rin.
Oo. Kailangan hindi nakahugot yan. Yan, pag tiningnan natin, sobra yan dun sa estimate natin na kinarga, may halong tubig. Pero wala naman. Ganyan din yun sa akin eh. Yung nilagay ko yung sa makina, pang makina.
Hmm.
Hanginan muna natin. Tapos sukatin kung mubra, may tubig to. Naku! Walang kuryente gayam. Takpan natin. Ay, tira tayo dyan.
Wala na lang.
140 ano? Ay, ito na yung bawas.
Oo, yan yung, di ba nagdagdag ako nung nakaraan Kasi isa lang yung nadala natin.
Oh. 140. So, na-trouble din ako ng ganito. Yung sa akin, ganyan din. Ilang beses yun. Dahil nilagyan ko ng langis na pang makina. Check na lang natin. 140. Kuha tayo dito ng kunti. Sukatin natin. Saan yung panukat? Sukatin natin. 20. 140 siya. Sukatin natin ng 20 ml. Oo. Di katulad sa inyo, nasa gilid, no? So, check natin kung may tubig siya. Pag minsan kasi, nagkaroon ng pressure, hangin, moist.
Dapat may rubber yan.
Ha? Mamaya. Ilan ba hangin yan? 30? 30 yung hangin nun?
28 lang.
28. Ilagay ko lang to.
Wrong timing eh, no?
So, alright, 900 ml to. Sukatin din mamaya kung 900 yun. So, tansya kasi lang to eh. Natansya ko lang to.
Dalawang headset na yung mga gani. Like the TV.
Oh.
Hindi mo may ako ano. Hindi ako gamitin mo minute. Hindi. Sir mo may aram mo.
Ang problema kung lalapat yun.
Yun lang. Hindi naglapat siya.
Oo. Paano na lang doon sa Naguilian? <laughs> Takbo.
Wala pa naman hangin dyan sa...
Start para malaman kung nag-i-start pa siya. <laughs> Oh, di ba? Oh. Very tahimik. Tahimik siya. Oh. Oh, ayan ah. Napakatahimik. Pero puti yung ano niya. Gear oil at saka ano, langis. Ano lang to, mainit lang dito. Sobra, pag ano yan.
Pag matagal.
Oo.
Bakit kaya?
Normal yan kasi yung siyempre, hangin. Pressure niya. Hindi na kasi makabalik dito eh. Puro pa ganun lang. So, okay, sukatin natin to. Sa makina. Sukatin natin. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat.
Lima. Anim. Ay, pito. Walo. Walo. Siyam. Tama lang. Tama lang. Oh. Yan. 900 ml.
28 na siya pero hindi lumapat.
Yun nga ang problema. <laughs>
Kaya nga eh. Kung dagdagan kaya natin, pwede kayong dagdagan yun?
Ha? Oo.
Gawin kong 40?